Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng 9 na araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa. Ang panalangin na ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya. Pero bago ko sabihin ang lahat, kailangan niyong maunawaan kung bakit ang Agosto 15, ang araw ng pag-akyat ni Birhen sa langit, ay ang pinakamalakas na araw upang makamit ang inyong mga panalangin, lalo na sa pamamagitan ng pamamagitan ng Birhen ng Lourdes. Ito ay isang araw na puno ng biyaya at kapangyarihan para sa lahat ng nanonood ngayon. Kayo ay makakatanggap ng hindi pangkaraniwang biyaya, isang pambihirang sagot sa inyong matagal nang hinihiling. Ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng isang daan patungo sa kaganapan, patungo sa paggaling, patungo sa kapayapaan na hinahanap ng inyong puso. Nakikita ko na kayo, bawat isa sa inyo, ay may pasanin, may alalahanin, may pinagdadaanan na tanging ang Diyos at ang mahal na Birhen lamang ang nakakaalam. Ito ay para sa lahat ng nanonood, para sa bawat kaluluwang uhaw sa pag-asa at ginhawa. Ang panalangin na aking ibabahagi ay hindi lamang salita, ito ay isang tulay sa langit, isang susi na magbubukas ng mga pintuan ng pagpapala na matagal nang sarado. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa atin ng kapangyarihan ng pananampalataya, at higit pa rito, ng kahalagahan ng paglapit sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang mahal na ina. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, sinabi ng Birheng Maria, "Magalak ang aking kaluluwa sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat itinangi niya ang kanyang abang alipin." Sa araw ng pag-akyat ni Maria sa langit, Agosto 15, ipinagdiriwang natin ang kaganapan ng pangakong ito. Si Santa Bernadette ay nagturo sa atin ng pagpapakumbaba at simpleng pananampalataya nang siya ay nakipag-usap sa Birhen sa Lourdes. Ang mga santo ay nagsasabi na ang pagmamahal sa mahal na Birhen ay isang tiyak na daan patungo kay Jesus, at sa Lourdes ay nalaman natin ang lalim ng pag-ibig ng ina sa kanyang mga anak, lalo na sa mga may sakit at nangangailangan. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nasaksihan ko ang mga himala na nagpapatunay sa walang hanggang habag ng mahal na Birhen, kung paano ang mga bulag ay nakakita, ang mga lumpo ay nakalakad, at ang mga puso ay napuno ng kapayapaan. Ang mga himala ay nagpapatunay na ang pananampalataya, kasama ang pamamagitan ng Birheng Maria, ay may kapangyarihang gumawa ng mga bagay na hindi kayang unawain ng tao. Binabasa ko ang bawat comment nina Maria, Jose, Ana, Juan, at marami pang iba na palaging sumusubaybay sa ating channel. Nakikita ko ang inyong mga pakiusap, ang inyong mga problema, ang inyong pagtitiyaga sa pagdarasal. Mga tapat na devotos tulad ninyo, kayo ang dahilan kung bakit patuloy tayong nagbabahagi ng salita ng Diyos at mga panalangin. Ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, naghahanap ng pag-asa, at nakikita niya ang inyong mga luha.
Kayo na palaging nagko-comment dito, kayo na naglalaan ng inyong oras upang makinig sa mga aral ng pananampalataya, magbabago ang inyong buhay. Hindi ito isang pangako lamang, ito ay isang pahayag ng katotohanan na nanggagaling sa banal na espiritu. Kayo na nahihirapan sa sakit, kayo na pinahihirapan ng karamdaman na hindi maintindihan ng mga doktor, ang araw na ito ay para sa inyo. Lahat ng nawala ng trabaho, ng pag-asa sa kanilang pinansyal na sitwasyon, ng direksyon sa buhay, ang araw na ito ay magbubukas ng bagong pinto. Sino mang hindi makatulog sa problema, sa bigat ng pinagdadaanan, sa pag-aalala para sa kinabukasan ng inyong pamilya, ang kapayapaan ay malapit na. Lahat ng dumaan sa pagsubok, sa kabiguan, sa pagtataksil, sa kalungkutan, kayo ay makakatagpo ng kalakasan at kagalingan. Hindi ito para sa ilan, hindi ito para sa piling tao, ito ay para sa bawat nanonood, sa bawat kaluluwang nananampalataya. Kayo ay gagaling sa 7 araw. Hindi lamang pisikal na kagalingan, kundi maging espiritual at emosyonal na paggaling. Lahat ay makakatanggap ng biyaya sa 14 na araw, biyaya na magpapabago ng inyong pananaw, ng inyong sitwasyon, ng inyong relasyon sa Diyos at sa kapwa. Ang inyong buhay ay magbabago sa 21 araw, isang komprehensibong pagbabago na magdadala ng kapayapaan, kagalakan, at kasaganaan na hindi niyo inaasahan. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, sa bawat puso na bukas sa biyaya ng mahal na Birhen. Ngayon, bakit ang Agosto 15 ay napakalakas na araw, lalo na para sa mga deboto ng Birhen ng Lourdes? Ang araw na ito ay ipinagdiriwang ang pag-akyat ng mahal na Birhen sa langit, katawan at kaluluwa, matapos ang kanyang buhay sa lupa. Ito ang kaganapan ng kanyang pagiging walang kasalanan, isang pagpapatunay ng kanyang espesyal na lugar sa kasaysayan ng kaligtasan. Kung si Maria ay dinala sa langit ng buo, ibig sabihin, mayroon siyang espesyal na kapangyarihan at paglapit sa Diyos. Ang kanyang pagiging ina ng Diyos ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang mamagitan para sa atin ng may malalim na pag-ibig at habag. Ang kanyang mga pagpapakita sa Lourdes ay nagpatunay sa kanyang pagmamalasakit sa sangkatauhan, lalo na sa mga may sakit at naghihirap. Ito ay tulad ng isang ina na laging handang tumulong sa kanyang mga anak. Ang araw na ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong pagnilayan ang ating pananampalataya sa gitna ng mga hamon ng modernong buhay. Maraming tao ngayon ang nahihirapan sa anxiety, stress, at kalungkutan. Nawawalan tayo ng koneksyon sa isa't isa dahil sa teknolohiya, at ang mundo ay tila mas magulo at mas malayo sa Diyos. Ngunit ang pananampalataya, tulad ng isang matibay na pundasyon, ay nagbibigay sa atin ng kalakasan na harapin ang lahat ng ito. Ang ating pananampalataya ang nag-ugnay sa atin sa isang mas mataas na kapangyarihan, sa isang pag-asa na higit pa sa nakikita natin.
Ang panalangin ay hindi lamang paghingi, ito ay isang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sa mga problema natin sa trabaho, sa pamilya, sa kalusugan, ang panalangin ang ating kanlungan. Kapag tayo ay nagdarasal, binubuksan natin ang ating sarili sa kapangyarihan ng Diyos at sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette, na sa simpleng pananampalataya ay nakatanggap ng mga mensahe mula sa mahal na Birhen, tayo rin ay makakatanggap ng guidance at kapangyarihan. Sa Lourdes, ipinakita ng mahal na Birhen ang halaga ng tubig bilang simbolo ng paglilinis at paggaling. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang paglilinis ng ating kaluluwa sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal at ng Eukaristya ay mahalaga para sa ating espiritual na kagalingan. Sinasabi sa akin ng mga santo na ang pagtitiwala sa Birhen Maria ay hindi kailanman nagbibigo. Si San Jose, ang asawa ni Maria, ay isang halimbawa ng pagtitiwala at pagpapakumbaba. Kung paano siya tumugon sa kalooban ng Diyos ng walang pag-aalinlangan, tayo rin ay dapat magtiwala sa plano ng Diyos para sa atin. Natatanggap kong guidance na sa panahong ito ng krisis sa mundo, ang paglapit sa mahal na Birhen ang ating pinakamabisang sandata. Nararamdaman ko sa puso na ang bawat isa sa inyo na nanonood ngayon ay pinipili ng Diyos upang makaranas ng isang himala, isang pagbabago na magiging patotoo sa kanyang kadakilaan. Ang panalangin na ito, na ibinahagi sa akin sa isang pagdarasal, ay isang novena na partikular na idinisenyo para sa araw ng pag-akyat ni Maria sa langit at sa pamamagitan ng Birhen ng Lourdes. Ito ay isang novena para sa pagbabago ng buhay at kagalingan. Bago tayo magsimula sa panalangin, nais kong ibahagi ang mga teksto mula sa banal na kasulatan na nagpapatibay sa kapangyarihan ng panalangin at pamamagitan ng mahal na Birhen. Sa Juan 2:1-11, makikita natin ang kasaysayan ng kasal sa Kana, kung saan si Maria ay namagitan para sa mga panauhin. Bagamat hindi pa dumating ang oras ni Jesus, sa pamamagitan ng pakiusap ng kanyang ina, gumawa siya ng milagro. Ito ay nagpapakita na ang panalangin ni Maria ay napakalakas, at siya ay laging handang mamagitan para sa atin sa kanyang anak. Ang Papa ay nagturo na ang pagdarasal ng Rosaryo ay isang makapangyarihang sandata laban sa kasamaan at isang daan upang makamit ang kapayapaan. Ngayon, hayaan niyong gabayan ko kayo sa isang panalangin na ibinulong mismo sa akin habang ako ay nagdarasal kanina. Sabayan niyo ako ng buong puso at huwag mag-alinlangan sa kapangyarihan nito. Ito ang panalangin na magbubukas ng pinto sa inyong mga milagro. Ulit-ulitin natin ito ng 9 na araw, simula ngayon, upang makamit ang pambihirang biyaya sa araw ng pag-akyat ng mahal na Birhen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O mahal na Birhen ng Lourdes, Ina ng ating tagapagligtas, sa araw na ito ng iyong pag-akyat sa langit, kami ay lumalapit sa iyo na puno ng pananampalataya at pag-asa. Ipinagdiriwang namin ang iyong kaluwalhatian, ang iyong pagiging walang dungis, at ang iyong pag-akyat sa kaharian ng Diyos, katawan at kaluluwa.
Sa iyong kaganapan, nakikita namin ang aming sariling pag-asa para sa kaligtasan at kaluwalhatian. Kayo na nakakita sa aming mga paghihirap, kayo na nagpakita kay Santa Bernadette upang magbigay ng pag-asa at kagalingan, pakinggan niyo ang aming mga daing. Kami ay lumalapit sa iyong mga paa, O Ina ng Habag, dala ang aming mga pasanin, ang aming mga karamdaman, ang aming mga kalungkutan. Alam namin na sa iyong pagdating sa langit, hindi mo kami nilimot, bagkus ay lalo kang naging malapit sa amin. Ikaw ang aming tulay sa Diyos, ang aming mapagmahal na ina na laging handang mamagitan. Naway ang banal na tubig ng Lourdes ay maging simbolo ng paglilinis sa aming mga kaluluwa, ng paggaling sa aming mga katawan, at ng kapayapaan sa aming mga puso. Kayo na nagdulot ng hindi mabilang na himala sa iyong dambana, ilagay ang iyong kamay sa bawat isa sa amin na nanonood ngayon. Ikinumpisal namin ang aming mga kasalanan, at hinihiling ang iyong pamamagitan upang kami ay mapatawad at malinis. Sa araw na ito ng iyong pag-akyat, hinihiling namin ang pambihirang biyaya na makamit ang banggitin diyanji inyong partikular na kahilingan hal. Kagalingan mula sa sakit, kapayapaan sa pamilya, trabaho, solusyon sa problema. O mahal na Birhen ng Lourdes, ilapit mo kami sa iyong anak, si Jesus, upang sa pamamagitan niya ay makamit namin ang aming mga hinahangad na alinsunod sa kalooban ng Diyos. O Birhen ng Lourdes, aming inang mahal, iyong idalangin kami. O Birhen ng Lourdes, pintuan ng langit, ipanalangin mo kami. O Birhen ng Lourdes, manggagamot ng mga may sakit, ipanalangin mo kami. O Birhen ng Lourdes, pag-asa ng mga nawawalan, ipanalangin mo kami. Amen. Ngayon, nais kong kayo ay mag-isip ng inyong pinakamalalim na hangarin. Ano ang pinakamalaking problema ninyo ngayon? Sa araw na ito, na ipinagdiriwang natin ang pag-akyat ni Maria sa langit, kasama ang kanyang natatanging kapangyarihan bilang ina ng Diyos at ang mga biyayang dumadaloy mula sa Lourdes. Hinihiling ko na ialay ninyo ang inyong mga hangarin sa kanyang puso. Ang pagdarasal ng Rosaryo ay isang gawaing nakapagpapabago. Isa itong simpleng panalangin, ngunit ang kapangyarihan nito ay hindi matatawaran. Alalahanin niyo si Santa Bernadette, isang simpleng batang babae na pinagkalooban ng isang pambihirang pribilehiyo. Ang kanyang buhay ay patotoo sa katotohanan na ang Diyos ay gumagamit ng mga mahihina upang ipahayag ang kanyang kapangyarihan. Siya ay nagturo sa atin ng pagdarasal ng Rosaryo, at sa bawat Ave Maria, inilalapit natin ang ating sarili sa puso ng Birhen. Tulad ng isang ina na nakikinig sa kanyang anak, ang mahal na Birhen ay nakikinig sa ating mga panalangin, gaano man kaliit o kalaki. Narito ang isang simpleng paraan upang maging mas malalim ang inyong pananalangin, tulad ng ginagawa ng mga banal na pinagmumulan ng inspirasyon.
Sa tuwing babanggitin natin ang pangalan ni Jesus sa panalangin, gawin natin ito ng may lubos na paggalang at pagmamahal. Tuwing babanggitin natin ang pangalan ni Maria, alalahanin natin ang kanyang kababaang loob at ang kanyang isa Diyos. Ang mga himala ng Lourdes ay hindi lamang nangyari sa nakaraan, patuloy itong nangyayari sa bawat taong nananampalataya. Ang bawat isa sa inyo ay may potensyal na makaranas ng personal na himala. Ang Papa mismo ay paulit-ulit na nagbigay diin sa kahalagahan ng paglapit sa Birheng Maria sa panahong ito ng krisis sa mundo. Ang kanyang kabanalan, ang kanyang kadalisayan, ang kanyang pagmamahal sa atin ay isang kanlungan. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nalaman ko na ang bawat pagdarasal na ginawa doon ay tila nadaragdagan ang lakas at biyaya dahil sa presensya ng mahal na Birhen. Ngayon, muli nating isasama ang panalangin sa daloy ng ating pag-uusap. Isipin niyo na kayo ay nasa harap mismo ng Birhen ng Lourdes, kasama ni Santa Bernadette, na tahimik na nagdarasal sa inyong tabi. Handa na ba kayo? Huminga ng malalim. O mahal na Birhen ng Lourdes, kami ay nagpapakumbaba sa iyong paanan. Sa araw na ito na inyong inakyat sa langit, hinihiling namin ang inyong kapangyarihan upang kami ay magbago. Marami sa amin ang nawalan ng pag-asa, ang nahihirapan sa sakit, ang nakakaranas ng kalungkutan. Nakikita ko ang inyong mga pasanin at alam ko na handa ang Birhen na tulungan kayo. Sabi ng banal na kasulatan sa Mateo 7:7, humiling kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sa pamamagitan ng pamamagitan ng mahal na Birhen ng Lourdes, ang inyong mga kahilingan ay didinggin. Ito ay para sa lahat ng nanonood, bawat isa sa inyo ay may karapatan sa pagpapala ng Diyos. Lahat kayo na nanonood, na may mga problema sa relasyon, sa pamilya, sa pinansyal, sa kalusugan, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Ang Birhen ay naghahanda ng isang paraan para sa inyo. Nakikita niya ang bawat luha na inyong inilabas sa inyong panalangin, at ang bawat hikbi na galing sa inyong puso. Kayo na patuloy na nagtitiwala, patuloy na nagdarasal, kayo ang makakaranas ng himala. Nararamdaman ko sa aking puso na may isang espesyal na biyaya na inihanda para sa bawat isa sa inyo na tapat na mananalangin ngayon. Ang kapangyarihan ng araw ng pag-akyat ni Maria ay nagsisilbing tulay para sa mabilis na pagdinig ng inyong mga panalangin. Ito ay nangyayari sa bawat isa sa inyo. Ngayon, magpatuloy tayo sa isang malalim na pagninilay. Sa mundo ngayon, punong-puno tayo ng mga distraksyon. Ang ingay ng social media, ang pagmamadali ng buhay, ang mga pangamba sa hinaharap ay lumalayo sa atin mula sa kapayapaan ng Diyos. Ngunit ang debosyon sa mahal na Birhen ay nagbibigay sa atin ng isang sentro, isang anchor sa ating buhay.
Ang pagiging isang Katoliko ay hindi lamang pagdalo sa misa, ito ay isang paraan ng pamumuhay, isang patuloy na paghahanap sa Diyos sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Ang mahal na Birhen ng Lourdes, sa kanyang mga pagpapakita, ay nagbigay diin sa penance, sa pagbabago ng puso, at sa pagdarasal para sa mga makasalanan. Ito ay mga aral na mahalaga pa rin ngayon. Sa ating modernong lipunan, ang konsepto ng kasalanan ay tila nawawala, ngunit ang mahal na Birhen ay nagpapaalala sa atin na ang pagkilala sa ating mga pagkukulang at ang paghingi ng kapatawaran ay ang unang hakbang patungo sa paggaling. Ang mga himala sa Lourdes ay hindi lamang pisikal na kagalingan, marami rin ang nakakaranas ng espiritual na kagalingan, ng kapayapaan ng isip at puso. Ang pagbabago ng puso, ang pagpapatawad sa mga nagkasala sa atin, ang pagtanggap sa kalooban ng Diyos, ito ang mga tunay na himala na maaaring baguhin ang ating buhay ng lubusan. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang nakatuon sa paghingi, ito ay tungkol din sa pagbibigay ng pasasalamat. Ang bawat biyaya na ating natatanggap ay isang regalo mula sa Diyos, at ang pagpapasalamat ay nagbubukas ng pintuan para sa mas maraming biyaya. Ang mahal na Birhen ng Lourdes ay nagpakita ng kanyang pasasalamat sa Diyos sa kanyang Magnificat. Tayo rin ay dapat maging instrumento ng pasasalamat. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating pagdarasal, na parang isang kanta ng pag-ibig sa ating mahal na ina. Tulad ng ginawa ng napakaraming peregrino sa Lourdes, tayo ay maglakbay sa pananampalataya. O mahal na Birhen ng Lourdes, iyong idalangin kami, na nasa aming mga puso ang pag-asa sa iyong pamamagitan. Kayo na inakyat sa langit, na ngayoy nasa kaluwalhatian ng Diyos, tingnan niyo ang aming mga pangangailangan. Ang pagpapala ay darating sa inyong pamilya, sa inyong tahanan, sa inyong buhay. Handa ka na bang tanggapin ito? Sabihin mo ang Amen sa iyong puso. Sa banal na kasulatan, sa Lucas 1 oras 45 minuto, sinabi, "Mapalad ang sumasampalataya, sapagkat matutupad ang sinabi sa kanya ng Panginoon." Ang araw ng pag-akyat ni Maria ay nagpapatunay na ang mga pangako ng Diyos ay natutupad. Siya ay pinagpala dahil siya ay sumampalataya. At sa araw na ito, bawat isa sa inyo na sumasampalataya ay mapagpapala. Ang mga turo ng simbahan tungkol sa mahal na Birhen ay nagpapahiwatig na siya ang doon na ating tulong. Sa kanyang mga pagpapakita sa Lourdes, ipinakita niya ang kanyang pagiging ina sa bawat isa sa atin. Ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan, at ang kanyang kapangyarihan ay nagmumula sa kanyang anak na si Jesus. Hindi tayo dapat matakot na lumapit sa kanya. Kayo na nakakaramdam ng bigat sa inyong dibdib, ng takot sa inyong puso, ang panalangin na ito ay magpapagaan sa inyong pasanin. Kayo ay makakatanggap ng kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pag-unawa. Ikinumpisal ko na, sa aking paglalakbay sa pananampalataya, ang Birhen ng Lourdes ay naging isang liwanag sa aking pinakamadilim na sandali.
At alam ko na siya rin ay magiging liwanag para sa inyo. Ngayon, dumako tayo sa isang partikular na panalangin, isang novena na magbubuklod sa atin sa loob ng 9 na araw. Ito ay novena ng kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes para sa kagalingan at pagbabago. Ang bawat araw ng novena ay may natatanging pagninilay at panalangin na dapat gawin, ngunit para sa layunin ng videong ito, ipagsasama-sama natin ang esensya ng novena sa isang malalim na pananalangin. Ang pagdarasal ng novena ay isang gawaing pagtitiyaga, isang pagpapakita ng ating pagtitiwala sa Diyos at sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Si Santo Padre Pio ay isang malaking deboto ng Rosaryo at mahal na Birhen, at ang kanyang buhay ay puno ng mga himala na ipinagkaloob sa pamamagitan ng kanyang matinding pananampalataya at pagdarasal. Ang kanyang mga turo ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng patuloy na pagdarasal, kahit sa harap ng mga pagsubok. Ngayon, sabayan niyo akong manalangin ng novena na ito, na binubuo ng mga susing elemento ng pagdarasal sa Birhen ng Lourdes. Isipin na ito ang inyong unang araw ng novena, at kayo ay buong pusong nakikipag-ugnayan sa langit. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O dakilang Birhen ng Lourdes, Inang mahal ni Jesus, sa araw na ito na inyong inakyat sa langit, pinupuri namin ang inyong kaluwalhatian at ang inyong natatanging pagpapala. Kayo ang aming pinakamalaking pag-asa, ang aming pinakamalapit na tagapamagitan. Sa iyong mga pagpapakita kay Santa Bernadette, iyong ipinakita ang iyong pagmamahal sa mga may sakit, sa mga makasalanan, at sa mga nangangailangan. Iyong ibinigay sa amin ang banal na tubig, isang simbolo ng paggaling at paglilinis. Ngayon, o mahal na Birhen, inilalahad namin sa iyong paanan ang aming mga matinding kahilingan. Kami ay naniniwala na sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, walang hihilingin ang aming puso na hindi mo maihahatid sa iyong anak. Unang araw ng pagninilay, ang kapangyarihan ng paglilinis. O Birhen ng Lourdes, nagpapakumbaba kami at humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Naway ang banal na tubig na dumadaloy sa Lourdes ay linisin ang aming mga kaluluwa, at ihanda kami upang tanggapin ang biyaya ng Diyos. Tanggapin namin ang kalinisan ng puso, upang kami ay maging karapat-dapat sa iyong pagmamahal at pagpapala. Ikalawang araw ng pagninilay, ang kapangyarihan ng kagalingan. O Birhen ng Lourdes, ikaw na manggagamot ng mga may sakit, inilalahad namin sa iyo ang lahat ng aming karamdaman, pisikal at espiritual. Sa iyong kapangyarihan, naway kami ay gumaling. Hawakan mo ang aming mga katawan, mga isip at mga kaluluwa, at ibalik ang aming kalusugan. Ilang tao ang iyong pinagaling sa Lourdes, at naniniwala kami na kaya mo rin kaming pagalingin. Ikatlong araw ng pagninilay, ang kapangyarihan ng pananampalataya. O Birhen ng Lourdes, ikaw na huwaran ng pananampalataya, tulungan mo kaming palakasin ang aming pagtitiwala sa Diyos.
Naway ang aming pananampalataya ay maging matibay, tulad ng kay Santa Bernadette, na hindi nag-alinlangan sa iyong presensya. Sa bawat pagsubok, naway ang aming pananampalataya ang maging gabay namin. Ikaapat na araw ng pagninilay, ang kapangyarihan ng pag-asa. O Birhen ng Lourdes, ikaw na bituin ng pag-asa, punuin mo ang aming mga puso ng pag-asa. Sa mga panahong kami ay nawawala ng direksyon, bigyan mo kami ng liwanag. Ang pag-asa sa iyong pamamagitan ay nagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy, kahit sa gitna ng kadiliman. Ikalimang araw ng pagninilay, ang kapangyarihan ng kapayapaan. O Birhen ng Lourdes, Reyna ng Kapayapaan, bigyan mo kami ng kapayapaan na hinahanap ng aming mga kaluluwa. Sa mga kaguluhan ng mundo at ng aming buhay, naway ang iyong presensya ang magdulot ng katahimikan at kapanatagan. Kami ay uhaw sa kapayapaan, at alam naming sa iyo ito matatagpuan. Ika-6 na araw ng pagninilay, ang kapangyarihan ng pag-ibig. O Birhen ng Lourdes, ikaw na bukal ng pag-ibig, turuan mo kaming magmahal tulad ng pagmamahal mo. Naway ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ang maging sentro ng aming buhay. Sa pamamagitan ng pag-ibig, naway kami ay maging instrumento ng iyong biyaya sa iba. Ikapitong araw ng pagninilay, ang kapangyarihan ng pagbabago. O Birhen ng Lourdes, ikaw na nagdudulot ng pagbabago, baguhin mo ang aming mga puso. Naway kami ay lumayo sa kasalanan at lumapit sa Diyos. Ang pagbabago na iyong idudulot ay hindi lamang panlabas, kundi isang malalim na pagbabago sa aming pagkatao. Ito ang pangako sa bawat nanonood. Ikawalong araw ng pagninilay, ang kapangyarihan ng pagpapakumbaba. O Birhen ng Lourdes, ikaw na huwaran ng pagpapakumbaba, turuan mo kaming magpakumbaba tulad ng iyong anak. Sa pagpapakumbaba matatagpuan ang tunay na lakas at ang pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos. Naway kami ay maging mapagpakumbaba sa iyong mga mata. Ikasyam na araw ng pagninilay, ang kapangyarihan ng pag-akyat. O mahal na Birhen ng Lourdes, sa araw na ito ng iyong kaluwalhatian sa langit, hinihiling namin na dalhin mo rin ang aming mga panalangin sa iyong anak. Kung paano iyong inakyat sa langit, naway iyong iakyat din ang aming mga kahilingan sa trono ng Diyos. Sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, naway kami ay makatamo ng buhay na walang hanggan at ng lahat ng mga biyayang aming kailangan sa buhay na ito. O Birhen ng Lourdes, iyong idalangin kami, na karapat-dapat kaming magkamit ng mga pangako ni Kristo. Amen. Ngayon, ilagay ang inyong kamay sa inyong puso. Damhin ang presensya ng mahal na Birhen ng Lourdes. Nakikita niya ang inyong pananampalataya, ang inyong pagtitiyaga, ang inyong pagmamahal. Ngayon, sa kapangyarihan ng araw ng pag-akyat ni Maria sa langit, idinideklara ko na ang inyong mga panalangin ay pinakinggan. Ang lahat ng inyong hinihingi ay malapit nang matupad, ayon sa kalooban ng Diyos. Kayo na naniniwala, tumanggap kayo ng paggaling ngayon. Tumanggap kayo ng kapayapaan ngayon. Tumanggap kayo ng pagbabago ngayon.
Ang Birhen ng Lourdes ay naririto, kasama natin sa Espiritu. Nararamdaman ko ang pagdaloy ng kanyang biyaya sa bawat isa sa inyo. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-atubili. Ang pagpapala ay dumadaloy na. Kayo na may karamdaman, idineklara ko ang kagalingan sa inyong katawan, sa pangalan ni Jesus at sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Kayo na may problema sa pamilya, idineklara ko ang pagkakaisa at kapayapaan sa inyong tahanan. Kayo na nawala ng trabaho, idineklara ko ang pagbubukas ng mga bagong pinto ng oportunidad. Kayo na may problema sa pinansyal, idineklara ko ang kasaganaan na magmumula sa pagpapala ng Diyos. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, sa bawat puso na sumasampalataya. Ang kapangyarihan ng mahal na Birhen ng Lourdes, lalo na sa araw na ito ng kanyang pag-akyat, ay walang limitasyon. Tanggapin niyo ang inyong himala. Tanggapin niyo ang inyong biyaya. Mga kapatid ko sa pananampalataya, maraming salamat sa inyong pagdalo sa panalangin na ito. Ang paglalakbay ng pananampalataya ay patuloy, at ang mahal na Birhen ay laging kasama natin. Upang patuloy akong makapagdasal para sa inyo, isulat ang inyong pangalan sa comments sa ibaba. Gusto kong makita ang bawat isa sa inyo at ialay ang inyong mga kahilingan sa aking pang-araw-araw na panalangin. I-like ang video na ito bilang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes at sa lahat ng mga biyayang ibinahagi sa atin ngayong araw. At bilang isang banal na gawain, at bilang pagpapatuloy ng novena, I share ang video na ito sa 9 na tao sa inyong buhay, ang sacred number ng novena. Hayaan niyong kumalat ang mensahe ng pag-asa at paggaling sa pamamagitan ng mahal na Birhen ng Lourdes. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang mga panalangin, pagninilay, at mga mensahe ng pananampalataya na magpapalakas sa inyong espiritu. Sa susunod na ating pagkikita, tatalakayin natin ang kapangyarihan ng Banal na Rosaryo sa pagharap sa mga pagsubok sa buhay. Patuloy na manampalataya at magtiwala. Naway pagpalain kayo ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.